Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, binabantayang L P A nasa loob na ng bansa at may katamtamang tsansa na maging isang bagyong Auring.
Barkong pandigma ng China namataan sa Panata Island sa West Philippine Sea.
Bilang ng walang trabaho at underemployed tumaas nitong buwan ng Abril.
Bagyong o bagong henerasyon na party list, opisyal nang iprinoklama.
Samantala mga kabrigada, Indiana Pacers nakauna na sa N B A Finals matapos magtala ng comeback win kontra O K C Thunder.
At mga kapatid na Muslim, sabay-sabay na nanalangin kasabay ng Eid'l Adha ngayong araw.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Biyernes, Kabrigada, June six, twenty twenty-five, Eid'l Adha. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, sa detalye ng ating mga balita. Isang Chinese warship ang namataan ng Philippine Navy kaninang umaga malapit sa Panata Island. Ayon pa sa ulat, ang Mashan Jiangkai two class frigate ng People's Liberation Army Navy na may bow number five two five ay nakita sa karagatan sa paligid po naman ng Panata Island habang nagsasagawa ng maritime patrol ang Philippine Navy. Tinatayang four point six nautical miles ang layo ng nasabing barko ng China mula sa B R P Andres Bonifacio kaninang alas siyete kuwarenta ng umaga. Ayon pa sa Armed Forces, tatlong beses nagbigay ng radio challenge ang Philippine Navy sa Chinese vessel. Sa ngayon, patuloy pong binabantayan ng A F P ang naturang barkong pandigma ng China habang isinasagawa ang maritime patrol sa Kalayaan Island Group.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, tumaas ang bilang ng mga Pilipinong walang trabaho nitong Abril. Ayon sa Philippine Statistics Authority, na itala ang joblessness rate sa four point one percent. Katumbas ito mga kabrigada ng two point zero six million unemployed Filipinos. Mas mataas yan sa three point nine percent employment rate o unemployment rate nitong Marso na katumbas ng one point nine three million. Samantala, tumaas din ang underemployment o yung mga naghahanap pa ng extra na kita, trabaho o work hours. Naitala ito sa fourteen point six percent nitong Abril mula sa thirteen point four percent noong Marso.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ikinagagalak naman ng Trade Union Congress of the Philippines o T U C P ang pagkakapasa ng two hundred pesos wage hike sa House of Representatives. Sa panayam, mga kabrigada ng Brigada News F M Manila kay T U C P Policy Officer Carlos Miguel Oñate, sinabi nitong win-win situation ito para sa mga manggagawa at mga employers. Ang pahayag na yan ay sa kabila ng mga grupong kumukontra sa panukala dahil sa maaring maging epekto daw sa mga negosyo at ekonomiya. Maaari raw kasi magsara ang mga negosyo at maraming workers ang malilay off. Sagot dyan ni Oñate, huwag pangunahan ang Pangulo. Pinag-aaralan daw ang hakbang na ito kaya dapat respetuhin ng taong bayan at ng Kongreso.
Paulit-ulit namin sinasabi na ito pong two hundred peso legislated wage increase ay nararapat lamang, pinag-aralan na, kasama sila doon sa mga congressional na deliberasyon.
Mm.
Kailangan respetuhin nila yung will ng Kongreso at yung will ng taong bayan at huwag silang maglagay ng mga salita at pangunahan yung ating Pangulo.
Mm. Mm.
Ipiniliwanag din niya na hindi babagsak ang ekonomiya. Anya, kasabay ng taas sahod mga kabrigada, tataas din ang paggastos ng publiko.
Mas maraming pera po yung ating mga manggagawa, mas maraming pera na iikot sa ating ekonomiya na na siyang nagpapasigla sapagkat alam naman natin over seventy percent ng ating ekonomiya ay consumption driven.
Mm. Mm.
Maliban dyan, sinabi pa ni uh, Oñate na hindi naman aatras ang mga investors dahil sa wage hike, taliwas sa pangamba ng Department of Labor na baka mag-back out ang mga investors sa bansa dahilan sa dagdag na sahod. Ayon pa sa kanya, hindi katanggap-tanggap ang maging pang-akit ang cheap labor. Hindi rin daw pinapasok ng investor sa mga lugar na may mababang sweldo. Dagdag pa niya, ang tanging paraan daw na makapag-invest sa workforce ay sa pamamagitan ng pagtaas ng kanilang sahod.
Ang the only way na makakapag-invest po tayo sa ating workforce ay kung tataasan po natin yung kanilang sweldo.
Mm.
Mag-invest po tayo. Ito yung best human resource natin, yung ating mismong manggagawang Pilipino.
Mm.
Sapagkat pag mas mataas po yung sweldo ng ating mga kaubayan, sila po ay masaya, sila po ay productive, sila po ay more inclined to stay sa ating mga enterprises. Hindi na kailangan ng additional training po.
At sa huli mga kabrigada, kampante si Oñate na may habol ang panukala sa BICAM at may susumite rin sa opisina ng Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang mga naulilang pamilya ng tatlong taga-Batangas na pinaslang sa Maguindanao del Sur. Umapila ng tulong kina Pangulong Marcos at Vice President Sara. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Report.
Nananawagan kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior at Vice President Sara Duterte ang mga naulilang pamilya ng tatlong Calatagueño na pinaslang sa Maguindanao del Sur na tulungan sila na makamit ang hustisya. Hindi daw makatarungan ang sinapit ng tatlo, lalo pat karumal-dumal na krimen ang sinapit ng mga ito.
Mahal na Pangulo Ferdinand Marcos, sana mabigyan niyo ng katarungan ng mga anak ko. At uh, Vice President Sara Duterte, mabigyan ng katarungan ng aking mga anak. Pinutol ng taga Mindanao ang, ang pangarap ng aking anak. Sana tugunan niyo naman ang aking hinaing sa inyo, Pangulo Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte. Pati na po ang nasa babang nanunungkulan.
Sobra silang pinahirapan, ginapos, binalutan ng tape ang mga muka, may mga tama ng bala, pinalo sa ulo at saka binaon sa lupa. Labis ang pangungulila ng mga pamilya, lalo pat ang dalawa sa mga biktima ay may mga anak na.
Tulad po ng aking pamangkin, dalawang, tatlong, tatlong maliliit. Wala po siyang nanay. Ngayon po namatay po ang kanyang tatay. Paano na po yung kanyang mga anak? Si Ronald po, dalawa rin ang anak na iniwan.
Una nang nailibing si Ronald Alumno kahapon at ngayong araw naman nakatakdang ihatid sa kanilang huling hantungan si Luis at Jerry Olarte. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, si Vice President Sara Duterte naman maaari pa rin mapanagot sa ilalim ng batas kahit hindi matuloy ang impeachment trial, ayon yan kay Senador Imee Marcos. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Wala pa ring lusot o takas si Vice President Sara Duterte sa publiko. Ayon kay Senadora Imee Marcos, kahit hindi na nga raw matuloy ang impeachment trial. Pagpapaliwanag ni Marcos, kahit anong mangyari, tiyak na haharap o mananagot pa rin ang Vice Presidente kung meron itong kasalanan. Dahil marami na raw kasong nakalinya laban sa kanya mula sa Commission on Audit at Korte Suprema kaugnay sa isyu ng paggamit niya ng confidential funds. Samantala, itinanggi naman niyang inaalisan niya ng karapatan si V P Sara na humarap sa impeachment court at linisin ang kanyang pangalan. Giit niya, sinusundan lang niya ang nakasulat sa batas at ayaw lang daw niya magpadala at magdesisyon base sa pakiramdam at nais ng bise. Maaalala sa isinagawang survey ng S W S ay lumalabas na halos ng Pilipino ay pabor na humarap ang bise sa impeachment charge laban sa kanya, bagay na sinuportahan at handa rin gawin ni V P Sara. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, opisyal nang naiproklama ngayong araw ang bagong henerasyon o B H Party List. Ngayong umaga mga kabrigada, ibinigay na ng National Board of Canvassers ang formal na anunsyo para rito. Kung maalala mga kabrigada, ang B H Party List ay ang kasama ng Duterte Youth na hindi kaagad na iproklama ng Commission on Elections o COMELEC na nanalo dahil sa ilang mga pending petitions. Kahapon, kinumpirma ni COMELEC Chair George Garcia na nag-issue na ng Certificate of Finality ang poll body para sa kaso ng B H Party List. Sabi ni Garcia, wala na humarang na T R O para rito at naresolba na ang kaso.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang diwa naman mga kabrigada ng sakripisyo at pagbabago, sentro ng mensahe ni Pangulong Marcos ngayong Eid'l Adha. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakikiisa si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at sambayanang Pilipino sa paggunita ng Eid al-Adha o Feast of Sacrifice. Sa mensahe ng Pangulo, sinabi nito na ang okasyon ay hindi lamang pag-alala sa sakripisyong ginawa ni Propeta Ibrahim, kundi paanyaya rin sa mas malalim na pagninilay tungkol sa pananampalataya, pagsuko ng sariling kagustuhan at pagbibigay daan sa kalooban ng Diyos. Binigyang diin ng Pangulo na ang tunay na sakripisyo ay hindi laging nasusukat sa aksyon, kundi sa tahimik ng pagninilay at mabigat na pasyang kinakaharap ng bawat isa sa gitna ng kawalang katiyakan. Kasabay ng pagdiriwang ng Hajj o banal na paglalakbay, pinaalalahanan din ang mga Pilipino na ang sukatan ng isang tunay na handog ay hindi sa dami kundi sa kung anong halaga ang naibabalik nito. Sa huli, umaasa ang Pangulo na magsilbing inspirasyon ang diwa ng Eid al-Adha sa lahat ng Pilipino anuman ang relihiyon upang tugunan ang hamon ng panahon at itaguyod ang kapakanan ng nakararami. In the heart of changing lives, ako sa Brigada Maricar Sargan na one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Ito naman grupong ALTODAP mga kabrigada, hiniling na wag na sanang matigil ang Public Transport Modernization Program. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinang-ayunan ng Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines o ALTODAP ang naging pahayag ng Department of Transportation o D O T R kaugnay sa Public Transportation Modernization Program o P T M P. Sinabi kasi ni D O T R Secretary Vince Dizon na hindi viable ang hakbang. Mababa umano kasi ang consolidation rate dito at hindi nakababayad ng loan sa bangko ang mga nag-consolidate na nangutang para lang makapag-comply sa programa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay ALTODAP President Boy Vargas, sinabi nitong napapansin niya rin ang napapansin ng kalihim. Aniya, bagaman may nakikita siyang mga pagkukulang, huwag naman sanang ipatigil ang P T M P.
Nag-uusap po kami nila secretary na sabi namin kung may problema along the way ay yun po yung solusyon na natin.
Mm.
Pero sana naman po wag po nilang uh, ipatigil dahil Sir, uh, Sir Gab at Sir Abner ay napakadami na pong sumunod dito.
Mm. Oh.
Yun na nga.
Halos sa uh, yung po yung pong uh, halos mga eighty-five percent na yung sumunod dito, Sir uh, Gab at Sir Abner, no?
Hanggang ngayon, tuloy-tuloy umano ang kanilang pakikipagdialogo kay Dizon para matulungan ang mga operators at drivers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, dalawang sospek sa pamamaril at pagpatay sa kapitan ng Cagayan nitong buwan ng Mayo, nasampahan na ng kaso. Mula dyan sa Kampo Crame, Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Formal nang sinampahan ng kasong murder ang dalawang sospek na sangkot sa pamamaril at pagpatay kay punong barangay Bernardo Gacuan ng Barangay two Enrile, Cagayan. Ayon sa Cagayan Police Provincial Office, isinampa ang kaso sa pamamagitan ng regular filing sa Office of the Provincial Prosecutor sa Carig, Tuguegarao City sa Cagayan. Matatanda ang pinagbabaril si Kapitan Gacuan hanggang siya'y mapatay sa loob mismo ng Barangay Hall nitong May nine. Sa tulong ng testimonya ng mga saksi at mga nakalap na ebidensya, natukoy ang dalawang sospek na kapwa residente ng San Mariano, Isabela. Nagpaabot naman ng pasasalamat ang pulisya sa publiko sa kanilang pakikiisa at pagbibigay ng mahahalagang impormasyon na naging susi sa mabilis na pagtukoy sa mga responsable at pagsasampa ng nararapat na kaso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Dinismiss na ng korte mga kabrigada mga kasong grave oral defamation sa dalawang environmental activista na sina Jed Tamano at Jonila Castro. Kung maalala mga kabrigada, silang dalawang aktivista na iniharap sa isang press con ng militar pero doon na isiniwalat ang diumano'y dinukot sila sa Bataan noong twenty twenty-three. Pinagbigyan ng Plaridel Bulacan Municipal Trial Court ang motion to quash na inihain ng kanilang kampo. Matatandaan noong December twenty twenty-four, naghain sila ng hiwalay na reklamo sa Ombudsman laban sa mga nasa likod ng umano'y pagdukot sa kanila.
Rapido. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, balita po naman sa larangan ng palakasan.
Nakapagtala ng comeback win ang Indiana Pacers laban sa Oklahoma City Thunder one hundred eleven one ten sa Game one ng twenty twenty-five N B A Finals. Humabol ang Pacers mula sa fifteen-point deficit sa fourth quarter at twenty-five turnovers sa buong laro. Huling isinalba ni Tyrese Haliburton ang Indiana sa pamamagitan ng isang twenty-one foot jumper na nagbigay ng kanilang uh, huling uh, unang kalamangan sa huling three seconds. Umiskor si Pascal Siakam ng nineteen points at ten rebounds habang may seventeen points naman si Obi Toppin mula pa rin sa bench. Nanguna naman sa Thunder si N B A M V P Shaq Gilgeous-Alexander na may thirty-eight points sa kabila ng pagkatalo. Sa Lunes, gagawin ang Game two ng uh, naturang uh, mga kupunan sa home court pa rin ng Oklahoma.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nasa loob na ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang low pressure area. Ayon sa PAGASA, huling namataan ng sentro nito sa layong four hundred eighty kilometers silangan ng Eastern Visayas. Magdadala ang trough ng L P A at Southwest Monsoon o yung hanging habagat at ng mga pag-ulan sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region at Mimaropa. Palalakasin din ng L P A ang habagat na magdadala ng mga pag-ulan sa western parts ng Visayas at Mindanao. Sa ngayon mga kabrigada, mayroon umano itong medium chance na mag-develop bilang isang tropical depression sa loob ng twenty-four oras. Sakali magtutuloy-tuloy na bagyo, tawagin itong Bagyong Auring, ang unang bagyo sa taong twenty twenty-five.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love E S one Capsule
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila.
The Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.